Alam nyo guys, lately, ang daming nagtatanong sa akin about turmeric. Parang uso na uso to ngayon, di ba? So naisipan ko, bakit hindi natin alamin ng husto kung ano ba talaga ang mga benepisyo nito sa ating katawan. Una sa lahat, ang turmeric o luya-luyahan ay kilala sa kanyang maliwanag na kulay dilaw dahil sa curcumin, ang aktibong sangkap nito. Ang curcumin na to ang mayaman sa antioxidants at anti-inflammatory properties. So ano nga ba ang mga magagandang epekto nito sa atin? Number one, anti-inflammatory effects. Nakakatulong ang turmeric sa pagbawas ng pamamaga sa katawan. Perfect to para sa mga may arthritis o iba pang inflammatory conditions. Number two, improved digestion. Nakakatulong din siya sa ating digestion. Mas mapapadali ang pagtunaw ng pagkain. Number three, immune system boost. At dahil sa antioxidants, mas mapapalakas pa natin ang ating immune system. Number four, potential benefits for skin health. Marami ring nagsasabi na nakakatulong din siya sa ating skin para sa mas malinaw at makinis na balat. Number five, potential benefits for brain health. May mga pag-aaral din na nagsasabi na nakakatulong din siya sa brain health, pero kailangan pa ng mas maraming research para mas makonfirm to. Pero guys, tandaan natin na hindi kapalit ng gamot ang turmeric. Kung meron kayong sakit, importante pa rin na kumonsulta sa inyong doktor. Ang turmeric ay isang supplement lang, hindi gamot. So yun lang po. Sana nakatulong tong video na to para mas maintindihan nyo ang mga benepisyo ng turmeric. Subukan niyo rin siyang idagdag sa inyong diet. Try turmeric today!